Alam mo na ba ito? Ang dami ngayong dumadaan sa aking walls. Baka ito yung dahilan kaya hindi ka ma-monetize hanggang ngayon or hindi ka ma-invite sa tools na ito guys. Kahit alam mo na eligible ka na kasi na-meet mo na yung criteria, pero bakit wala pa rin setup? Ito po ay doon sa mga naka-profile account, okay? Kasi guys, ang dami ngayong nag-tutorial about sa tools na ito. Kapag kayo po ay nagkaroon ng subscription, kung ikaw po ay naka-profile account at nag-set up ka na wala ka pang in-stream ads tools, ay magkakaproblema ka po at hindi ka magkakaroon ng in-stream ads kahit kailan. Guys, ito po ay may update. So, nakikita po ng iba. I-check nyo po guys sa inyong monetization. Sa baba po ng criteria ng iyong in-stream ads, nakalagay po dyan. Basahin nyo po kung meron man sa inyo. I-check nyo po ngayon. Ayan po nakalagay, uh, starting on November sixth, a subscription to use Meta products without ads will begin to be rolled out. You won't be eligible to monetize with in-stream ads if you have the subscription. So guys, last November sixth pa pala itong update na ito. Pero hindi po lahat nakakatanggap ng update na ito. So doon po sa mga naka-profile, kung meron kayong ganito, huwag mo munang i-set up ang iyong subscription. Guys, sa page po kasi, alam naman po natin ang subscription ay nasa page po siya. So, meron po yung criteria. May criteria na kapag na-meet mo na yung ten thousand followers, ay mai-invite ka na dyan. ten thousand followers within sixty days, walang, uh, violation. Kaya pala, nung mga nakaraang linggo, nagugulat ako, meron akong mga followers na nagsasabi din sa akin kung bakit meron na siyang subscription, eh two thousand pa lang yung followers niya. Paano siya nagkaroon ng subscription? Eh gayon ten thousand naman po ang criteria ng followers dapat meron ka para magkaroon ka ng subscription. Nakita ko din po yan guys, nag-search po ako, nakalagay po siya, Facebook subscription is not fully available for profile in professional mode and it is currently being tested with selected creators. So, tinetesting pa lang siya guys, hindi lahat po ng naka-profile ay nakakatanggap ng subscription setup. So, pili lang po yung mga profile na nakaka-receive. So, advice po guys, para po sa inyo guys na nakakatanggap ng subscription na gumagamit ng profile account, mas maiging wag mo muna po yung i-set up. Antayin mo munang magkaroon ka ng setup tools or ma-monetize ka sa in-stream ads bago mo i-set up yung subscription mo. Kasi bakit guys, doon sa mga wala pang subscription, mas malaki pa rin ang tulong ng in-stream ads compared po sa subscription. Kasi yung subscription guys, kikita ka lang dyan kung merong magso-subscribe po sa'yo. Kasi may bayad po yan. Parang star lang din. Kung may magbibigay sa'yo, may kita ka. So kung walang magbibigay ng stars, wala kang kita. So kung walang mag-subscribe sa'yo, wala ka pong kita. Pero sa in-stream ads guys, so yung video mo, lahat ng mga ina-upload mong video, kapag ito ay sumusunod sa policy ni Facebook, ay meron ka pong kita, may earnings ka at palagi na yon at tuloy-tuloy na yon. So mas maganda po talaga na magkaroon tayo ng in-stream ads muna bago tayo magkaroon ng subscription. Antayin mo muna na magkaroon ka niyan, tsaka mo i-set up yung subscription tools mo para wala pong panghihinayang at wala po tayong pagsisihan. Kasi ito po yung advice din na nakikita ko sa ibang content creator, kilalang content creator. So kung kayo guys ay nakaranas nito sa mga gumagamit ng profile account na meron na pong subscription ngayon at nagkaroon pa rin, na-invite pa rin sa in-stream ads, please comment down po para ikaw po yung patunay na hindi po ito totoo. Okay? Ikaw naman po ay naka-profile at may nakita ka na katulad na notification ng nabanggit ko kanina sa baba ng criteria ng iyong in-stream ads at meron kang nakikitang setup ng iyong subscription at wala ka pang ten thousand followers, huwag mo po muna yang i-set up kasi alam naman natin six months naman po ang setup na palugit para i-set up po natin ang tools na kung meron kayo, okay? Sana nakatulong itong video ito and please pakibahagi po and follow for more tips. Thank you so much.